Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, nandito kami sa 1881 Heritage. Meron po sila ngayong bagong display na flower. Naked flower. So let's go. Tingnan natin kung ano ba ang kanilang display. See you! Good afternoon guys! Nandito po tayo ngayon sa 1881 Heritage sa Naked Flowers. So ito ang design nila ngayon. Mga bulaklak na magkakaiba ang kulay. May blue, may yellow, may white, may purple, light blue and dark blue, may pink, may pula. Diba ang ganda po? So yan po ang kanilang <clears throat> decoration sa ngayon. Every now and then po kasi nagpapalit sila ng decoration sa side na to. Diba? Ayan oh, ang ganda oh. Ayan. Nakasara yung side na yan, so hindi natin pwedeng pasukin yan guys. Hindi ko alam kung bakit, pero nakasara. Close siya ngayon. So ikot tayo sa kabila. Ikutin natin ng bonggang-bongga. Ayan. Pak. Tingnan nyo. Oh, oh. Light purple. Ang ganda ng blue guys oh. Ayan. Puro ganyan lang siya, mga bulaklak. Naked flower kung tawagin. Ayan, hindi ko alam kung bakit ganun ang tawag nila, pero ng ano, ayan o, Naked Flowers. 1881 Heritage. O, di ba guys, ang ganda? So, ayan. Diba? Bongga. Matagal ko na itong gustong puntahan. Ngayon ko lang napuntahan kasi wala yung amo namin guys, kaya kami nakagala. Ayan. Tanan. Paglinggo po kasi ay pagkadami-daming tao, hindi na makapag-picture ng maayos. Gawa po ng ay sikip-sikip. Ang daming nagpapapicture. Siyempre, linggo at Sabado lang po ang usually holiday ng mga kapwa natin mga Pilipino. Ayan guys, may fountain naman sila dito. Oh, look at that. It's beautiful. Oh, ang ganda rin ng view, di ba? So, yan ang dekorasyon ng 1881 Heritage Flowers.
So, ayun na guys. Mainit na po ang panahon. I mean, mainit na yung <laughs> pakiramdam namin.
Sa kalalakad.
Sa kalalakad namin. Dito kami sa taas ng 1881 Heritage. Tingnan nyo guys. Yung magandang view. Tada! Pinusod ko na ang mahiwaga kong buhok dahil napagkainit na po talaga.
So, thank you guys for watching. God bless you always, everyone. Bye!